thirty-five years old na lalaki sinaksak ng boteng basag na nakikisali lamang sa inuman sa Lipa City, Batangas. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
D J Frankie, sugatan ng isang trenta'y singko anyos na lalaki matapos pagsasaksakin ng ah, trenta'y uno anyos na lalaki rin sa Barangay onse, Lipa City, Batangas nitong Martes, Nobyembre kwatro. Kinilala ng pulisya ang sospek na si Paul habang ang biktima naman ay si Rich na nagtamo ng sugat sa kaliwang braso. Ayon sa investigasyon ng Lipa City Police, nangyari ang insidente habang nag-iinuman ang biktima kasama ang kanyang boardmate. Dumating ang sospek na lasing at pilit na nakisali. Humihingi ito ng ilang shots. Nang tanggihan siya ng biktima, nauwi sa mainit na pagtatalo ang sitwasyon. Sa galit, sinunggaban ng sospek ang bote ng beer at binasag ito. Gamit ang matalim na piraso, sinaksak niya ang biktima. Agad na pinahupa ng boardmate ang, ng biktima ang sitwasyon at tumawag ng pulis. Dumating ang mga pulis at inaresto ang sospek sa mismong lugar ng insidente. Sinabi ng pulis na naipaalam sa sospek ang dahilan ng kanyang pagkakaaresto at ang kanyang mga karapatang konstitusyonal. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng pulis si Paul habang nagpapatuloy ang investigasyon. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.
Tricycle driver arestado sa pananaga ng forty years old na lalaki sa Batangas City. Para sa detalye ng balita, D J Noel, ibalita mo.
D J Frankie, arestado ang isang tricycle driver matapos umanong managa ng kanyang kapwa driver sa Barangay Santa Clara, Batangas City nitong Nobyembre tres. Kinilala ng Batangas City Police Station ang suspect bilang si Mark, twenty-seven anyos at residente rin ng nasabing barangay. Ang biktima naman ay nakilala bilang si Tomas, forty anyos, isa ring tricycle driver na taga Barangay Santa Clara. Batay sa investigasyon, nasa isang sari-sari store ang biktima nang bigla umanong lapitan ng suspect na may dalang bolo. Dahil sa galit, sinugod umano ni Mark si Tomas at tinaga ito na tumama sa kanang braso ng biktima. Agad namang tumakas ang suspect patungong P P A Road sa parehong barangay. Humingi ng saklolo ang biktima sa mga nagpapatrolyang pulis ng Sector four ng Batangas City Police na mabilis namang rumisponde at nagresulta sa pagkaaresto ng suspect. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Batangas City Police Station ng suspect habang nakasampa na sa Batangas City Prosecutor's Office ang kasong attempted murder laban sa kanya. Para sa G V Balita Express, ito si D J Noel sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.
At para naman sa ating weather update, Tino, Bagyong Tino napapanatili ang lakas habang nananalasa sa Palawan. Para sa detalye ng balita, Nananatili ang lakas ng bagyong Tino habang patuloy itong uh, nagbabanta sa hilagang bahagi ng Palawan. Ayon sa pinakahuling ulat, tinatayang nasa katubigan ito ng Linapacan, Palawan. May taglay itong pinakamalakas na hangin na umaabot sa one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso-bugsong hangin na umaabot sa one hundred sixty-five kilometers per hour. Kumikilos ito ng pakanlurang hilaga-kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Ang sirkulasyon ng hangin mula sa bagyo ay umaabot hanggang three hundred kilometers. At para sa signal number four, hilagang bahagi ng Palawan kabilang ang Calamian Islands. Signal number three po ngayon, ang hilagang bahagi ng Palawan kabilang ang Cuyo Islands. At signal number two naman po, ang kanimu- katimugang bahagi ng Occidental Mindoro, katimugang bahagi ng Oriental Mindoro at gitnang bahagi ng Palawan kabilang ang Cagayanacillo Islands. At signal number one naman po sa natitirang bahagi ng Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Islands, natitirang bahagi ng Oriental Mindoro, kanlurang bahagi ng Romblon, katimugang bahagi ng Palawan kabilang ang Kalayaan Islands, at mga bahagi ng Visayas, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo at Guimaras. Para sa G V Balita Express, ako po si D J Frankie sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes. At ang kabuuan ng ating balita ay hatid sa atin ng Lipa Medix Medical Center. You may follow them on their Facebook page, Lipa Medix Medical Center, their Instagram at Lipa Medix Medical Center, and you may check, check out their website, lipa medics dot com. At manatiling nakatutok sa G V ninety-nine point nine para kayo ay G V informed, G V aware, and G V updated. Muli ako po si D J Frankie at nakasama natin ngayong umaga si D J Joey Boy at D J Noel dito lamang sa the most influential good vibes radio station. Ito po ang G V ninety-nine point nine, your good vibes.
G V Balita Express. G V Balita Express. Mga maiinit na bagong balita, mga balitang dapat mong malaman ngayong umaga. G V Balita Express. G V Balita Express. Mga balitang kinalap ng buong puwersa ng G V ninety-nine point nine Batangas. G V Balita Express. G V Balita Express. Mga balita sa loob at labas ng Timog Katagalugan. G V Balita Express. G V Balita Express. G V Balita Express. G V ninety-nine point